Hi guys, kasi ready with me to the work. Yung susuotin ko. Yan, jersey ng A H O F. And Steven nakalagay. Yeah. Pagkatapos ko pinakita yung jersey ko, nagpa-korte ako ng buhok ko, napasintipid ako tawag dun sa Tagalog. Basta, yung kasama kong kapatid ko. Yan. Uh.
Two very boring minutes later.
Pagkatapos sa buhok ko, mm, screen tayo. Then, fast forward ko na lang. Hinanap ko yung blush on. Mm. Pak. Lagay-lagay konti. Mm. Pak. Lagay. Then lipstick. Mm. Tapos na, ayan. Pinakita ko si Steven. Ang gwapo, no? Mm, design ko yan. Yeah, tapos ilagay ko dito para safe. Mm. Oh, nung nakita Steven, ayan. Lumabas ng bahay. Yan. Papunta na akong work. Then, labas ng bahay, sumakay ako ng tricycle. Then, dito na ako. Pagdating ko, pumunta ako sa mirror. Yeah, yan. Kinuha si Steven. Then, pinakita sa inyo, oh, ang gwapo ni Steven. Pagkatapos sa baba, pumunta ako sa taas para magbihis. Yeah, one, two, three, transition, pak! Diba? Nakabihis agad. Yeah. Tapos ko magbihis, punta ko dito. Nahihiya siya. Mm. Bira. Selfie. Kaya pa naman yung oras ko, kaya chika-chika muna kami dito. Tinakita ko yung post ni G L sa A H O F nila kahit di ako nakapunta. Inggit lang.
Six hours later.
Gabi na pala. Yeah. Six hours. Gabi na. Pauwi na ako. Yeah.
Bye-bye!